Salamat, Liga. Masasarap yung mga pagkain ninyo at saka accommodation is the best.
Maraming salamat, Liga. Masasarap yung mga pagkain nyo. Salamat.
Nabusog gid kami. Salamat gid.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Liga. At hindi ko hindi ko na po kayang kumain pa kasi ah, sobrang rami po talaga.
Oh, beautiful look. See.
Good morning.
Welcome to Manila. Maraming salamat, Liga ng mga Barangay, sa mga magandang accommodation na binigay mo sa amin. Sulit ang sa Iloilo.
Sulit ang aming pagluwas mula sa Iloilo.
Starting now, we're breaking out.
Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa final cluster ng Liga National Congress po natin.
This could be our one chance. We'll send a postcard when we're through. We'll get there together. We'll get there together. I'll meet you at the starting line. Don't you ever leave my side. We'll Get there together, we'll get there together. If it takes all day or night, hand in hand we'll both arrive. Oh, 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 oh. You wanna see the sunrise, starry nights and endless seas.
Kung gusto po natin magbago ang Pilipinas, barangay po ang susi dyan. Tayo ang unang humaharap sa lahat. Kaya't kung tayo pong lahat din ay gagalaw, siguradong sigurado, magbabago, mas magiging maunlad ang ating bansa.
Everything from the barangays all the way to the governors, maraming kailangan ibago. Kailangan namin kayo, kukonsultahin namin kayo, at kailangan namin marinig ang boses nyo lahat.
It is important na patatagin natin, palakasin ang grupo ng mga kababaihan at i-involve nila sa lahat ng aspeto ng disaster risk reduction and management.
Isasalang ko na ang barangay extension of term. Kayo, tayong lahat, sama-sama ang tunay na solusyon. Maraming maraming salamat. Mabuhay ang Liga ng mga Barangay.
Oh, get there together, we'll get there.
So we're looking forward na kayo po ay makapagparehistro uh, at makapaghulog sa S S S para masigurado natin na ang proteksyon nyo sa kinabukasan ay siguradong sigurado.
Wala pong lugar ang karahasan sa ating bayan, lalo na sa ating mga barangay. Ang gobyerno po natin, isinusulong po ang bagong Pilipinas. Ang inspirasyon po ng bagong Pilipinas ay magmumula po sa inyo, Secretary, sa taas, sa inyong mga nasa taas. Ngunit ang pagbabago ay maaasahan niyo po sa amin sa baba. Maliliit lang po kami sa aming mga barangay. Ngunit kapag ipinagsama-sama mo po ang forty-two thousand four barangays po natin, isang matinding puwersa na po yan.
Tinatag po kami ayon sa batas upang maghatid ng programang paipon at pautang, murang pautang para sa pabahay.
Kayo rin po ang masasabi nating tinig, boses ng inyong mga constituents o mga mamamayan ng inyong mga barangay.
At pinapangako ko, aayusin natin ang political structure, aayusin natin ang termino, hindi dahil sa politika to, dahil yan ang tama at yan ang pinakita ko for a better and brighter Philippines. Dapat baguhin ang termino at habaan ito kung gusto nating umunlad ang Pilipinas.
Yung henerasyon na ating pinalalaki ngayon ay isang henerasyon na marunong gumalang, marunong magpahalaga, marunong magmahal ng mga kababaihan at mga bata.
Tayo po ay pipirma ngayon ng isang Memorandum of Agreement, isang M O A, upang lalong pagtibayin ang partnership ng Liga ng Barangay at ng Pag-ibig Fund.
As we stand together, let us rise as real champions. Ipaglaban natin ang karapatan at kinabukasan ng masang Pilipino.
And I assure you that that budget will be responsive to the needs of all L G Us, including barangays nationwide.
Babasahin ko po ang mensahe ng ating Pangulo para sa inyo lahat. Barangays are the first responders, addressing everything from family disputes and neighborhood concerns to more serious challenges. Our barangays, which form the foundation of our society, provide a unique vantage point from which we can grasp the deeper significance of public service.
Akong ipabot ang akong kinasingkasing nga pahalipay sa malampuson kaayo nato nga National Congress for the year twenty twenty-four.
Mabuhay ang mga dakilang barangay officials ng ating bansa. Mabuhay ang bagong Pilipinas!